Yo, what's up guys? May napanood ako guys na ari ay oh, ang laki oh. Ayan pa, dalawa sila guys. Oh. May napanood ako guys na nilalagay ito guys sa mukha. Pampakinis ng mukha pala to guys, yan oh. Yan. Pampakinis ng mukha. May mata rin pala oh. Ayan. Napanood ko na nilalagay ito sa mukha guys, pampakinis ng mukha to. Para siyang uh, one. Dami nil ganito nilalagay guys eh, shell. Tsaka ito, dalawa sila. Ay, marami pa pala guys oh. Ayan. Meron pa dito, nanganak na. Ayan. So, ito pa isa. Yan oh, apat na piraso oh. Kung napanood nyo, mayroong uh, uh, napanood ako, nilalagay nila sa mukha to. Pati ito. Lalo yung mga mukha na may butas-butas. Medyo nabutas na dahil sa kwan. Ito pala yung nilalagay. Shell sa mukha. Sila pala kadiri, no? Kadiri lang tingnan, pero baka totoo nga siguro. Yan.